Hi guys! So dito naman tayo nagbabalik. So dito tayo sa Hinaguan na tulog. At ngayon mga mamshi, ito yung ating lulutuin today na niluto po ni Brethny. Ayan po yung tortang talong at yung kaldereta kagabi na natira ay uubusin po natin yan. Ngayon kasama yung ating kanin na bahaw. Ayan guys, di ba ang sarap? At syempre, hindi mawala talaga na magluto din si Bretney ng kanyang tuyo kasi yan talaga yung partner niyan every morning. At habang may lumilipad, <laughs> dalawang klase pong tuyo ang lulutuin po natin today's morning. Ayan, so ayan guys, oh, sobrang sarap talaga. At thank you so much kay Bretney. Thank you, Bretney, sa pagluto every morning. Sa pag-prepare ng ating food today.
Ano tinugbas ako ron? Igor kag kaon ah.
<laughs>
Nga naman. Igor og kaon.
Mga bata.
Hindi ba? Hindi, gyud si now.
Sinabi ko kay dumduman kasi kabasada ko permi yung mga comment ng nahanap yun.
Nag-away ba kayo ni Bakang?
Ganahan ko siya kasi.
Mo. Apple day.
Hindi yung sarsa ba?
Ayun. First time ako makain ng
Ito person mo man. Ito pagkaruton ta ginamos sa pagit.
Ha?
Ruton lamig. Ito ko ang ginamos.
Dayot, Eric ang samgyup sa ginamos ng luyo.
Sabi.
Ako ginamos. Yung ba?
Ito mo hilig sa video.
Ito yung pound ng sa dito pa. Kumaro dito na, ang sa tagetan.
Ang pangalan ni Bana. Pila yung sweldo ron karon mo panyo? Martina ang video dito sa Baguio.
Naipon man ako ang sa Facebook o sa mga ipon. Wala gamit ako ng
Hindi ginasarsa mo gid eh.
Facebook ba kong real ay Facebook ba akong YouTube akong sweldo na di pa sa inyo kay Reels na pa to.
As yung at yung mga dayon.
Sa inyo ba is as
Ano yung content monetization?
wala.
Pero ako pangutan sa imo yung basta apakalayo bitaw kayo kay di ka gasin.
Di siya magkuhan, di siya magkuhan sa group chat.
Okay na kayo ka. Kasi ilang tungkod ko di ko ganun magkuhan mo tanaw-tanaw.
Serious ikaw magalakawa una-una kaabot pag Bagyo. Nga birthday na ako kaabot pag Bagyo.
Tapos sa tagong si Charmel.
Ano gyapon diri yung
Kuan lang gid nimo gi consider nga
Paula na siya.
Okay. One week ko takuan to.
Nakauyab man.
Si Charmel, uyab ko. Natanggong si Charmel.
hindi mo pang-away ang mga sponsor.
Wala ko nangaway sa iyo eh. Sabi na nag-away ko.
Unsa man to imong post?
Asa ito? Ako ito kuan. Si Reniel man to.
Okay.
Reniel.
Ang laki?
Bay,
Siya imong gi-post?
Mm. Sabi ko, nalpa pang blackmail.
Nga unsa to?
Nalo ko ng skandal.
Nami skandal ato.
Ito yan. <laughs>
Balik balik
Dapat skandal sa ka. Gapon ko ano mo, ito ganyan, ganyan, ganyan.
Bakit ang ng pera?
Wala man. Kanang namo ko sa YouTube, na nag-send sa mga $50. Na sobra-sobra man akong gihatag sa iya atong kuan kaya kaya siya pabor bisag gamay akong sweldo adto murag.
Kasi nag-expect siya ato nga share nimo siya diapon kay para makato sa inyo.
So bagay ko nga wala pa man kay wala pa pila akong sweldo nga ultimo ra kaayo 7,000.
Ano tang i-send yang imong screenshot?
No. Ano siya ka, pwede kunin ko tong ganito, ganito, ganito yung kasi di ba nagsweldo ka na, sabi ko, gano'n na sweldo ko 7,000, alam mo naman yun. Kasi nagbilangan naman sa among kinita, sa among kinita na. Among sweldo duha is, sweldo pa isa, April. Na yan ang magikuha, yan ang magapaon kay mo, magbulag, laglan lagi muli na sad ko. Na, mo ito dahil, yan ang gibantaan nga mo ni ana.
Happy lagi ko mo sa picture, sa video.
<laughs> Habi ko sa video, pero pag wala na yung video, gila mig muguta duha. <laughs> Gila mig muguta.
Kapil pangutana, kapila ka nakakop sa iya?
Katulo pa ko. Katulo. Di ba?
Wait ato.
When? Wala na dili wala na ko pakop kay di ko kaligo.
Gareklamo ang laki sa iya.
Dili ko di kag hygiene yung giingnan.
Oh.
Di ko maligo karon pagkaugma di ko maligo kay tugnaw kay bagyo.
Hindi bagyo eh.
Tara na mahanggap si Oyong og tar. Dito masagot ng laki.
Dito ang laki kay. Di ko kag hygiene. No ka laki.
Gikuan ko sa iya ha.
Ubang to siya. Nag ano mi nang ano ko pangulay sa tae kay. Wala tayo views.
Uban ta sa ni.
Oo, ubang to siya.
Nakabaga ba?
Ako baga yun. Pero kay ilong ay
Ang ingon ni Inday, ang ingon ni Diba, Diba Inday. Baga ko na to siya.
Hindi siya baga.
Ay, mali lagi information sila.
Hindi siya baga.
Ang ilang ingon, baga daw to siya nga gi-refer ni Daddy tapos ay ang unang ingon dayan na kay bayo daw siya ni Daddy.
Siya ba yung daddy? Di ba siya ba yung daddy?
Pangalawa, baga dayon siya tapos na in love ka.
Galing to siya kay
Kuha?
yeah.
Istorya na.
Di ba siya baga?
Unsa siya nga nakaabot dito?
Customer na mo siya ni ano da, ni kaya gitagaan ni Mr. Kahit og lalaki sa Pangasinan. Tapos anak ako na siya ginan nga pwede ta mag-vlog kay nga anak basta di mo bumta anak ako giingnan.
So from Pangasinan pa siya nga laki.
Oo, Pangasinan gito siya.
Ingon lagi siya, baga ko nitong gihatag ni Sir Bubo tapos nag-pops daw mo.
Mo ingon ni Sir Bobo, Sir Bobo na sa abroad.
Ah.
May ingon niya nga baga na iyong may ang giingon pero pag at pag na pagkita na mo dili mo siya baga kay lalaki man kay siya yang pagkita na mo.
Basin siguro di ay yung Tagas lugar ba? Kasi pamili lang siya sa iyang kanon pod.
Di po baga man po ng laki. Kay kung ang bayot baga, maya man na.
Basta mamili pa siya.
So basig baga to siya, pamilya siya kay Waska. Mga ana, ana.
Tapos pagkabi na bulan, isa to kumula yung uban. Mura siya, mura balitan ko sa iya ha.
Ay ba, ikaw gapon na ingon.
Mura balitan sa. Kaya dili mo siya pakumta sa ko, yawa siya.
Ah, bayot din basta di ba pugaw lang ka, di ka ligo.
<laughs> Dili ba ko siya siya.
Kaya ayos lagi daw sa maligo.
Pero kung cops ra okay ra man good, pero kung lubi or romansa, maligo jud ka.
Di ba ka? Wala. Di dulod, oy, bungga kaayo.
Pwede ba?
Bin sa wala gidulod kay bungga lagi.
Gwapuan ba ko sa iya ha.
Sa ako kana bitong kada to typical nga gwapo bitaw sa Pinoy gyud bitaw.
May gurot ang dating ba? Native.
Siya, yun yung naong. Murag igrot nga native ba. Tapos taas og ilong, tapos six flat, tapos ang ngipon. Murag nasa,
Taas na ito siya day. Taas to nga laki.
Six. Six flat.
Makaka oy.
Six flat siya. Taas lagi siya taga ilong man niya.
Di ay?
Mura siya gamayon man nga laki.
Taas. Taas siya kalaki, taas. Taas man siya.
Kani be? Community.
Ay! <laughs>
Ayo magsakit ang dugan ni Oyo kay nakat na siya.
Ang dili eh. Gi-block mo guys.
Di ako nag-block kay iya kay sapot
Oh,
Balo yun.
ko nag-away lagi mi.
Huwebes rin karon.
Oh.
Di?
Pagbayad.
Yung ngipon mo sa kabila, ngipon ni Mudam.
Pag na, i-ready din gamit ni Brenda.
Mura to nakabinis yung ngipon.
Kadlaw mo manlakaw ba?
Sa bangsa.
Uma, no, dress ko sa mga.
Uban ko.
Dali, dyan siya. Ma, sige na ba pagkakadlaw early kadlaw manlakaw.
Ano to ang lakaw?
Pagkaguban.
Sige na Brenda kay
Mga gwapa ram ng kuan.
gamay ra ba ni Brenda?
Ano yung uban there?
Gamay ra ba nako kay grabe kay kamalas pa sa daghan kay duha ka kadua na minaplatan luoy kay mo di mo.
Kato lagi daw gamay nga ba nang ipakuha ni Melmar.
Unsa mo mas manlakaw alas 2?
Nang gisikon nga alauna kuno mo man ba event sa alauna. Ay man naman sa kuan kay dali man eskwelahan, di ba?
Alauna na lang mo kay ang among plano ni Melmar kung lagwag mo makisakay mi sa inyo palulong sa Agora para plastar among ingkod.
Alauna na pwede kay mag-inom sila para diretso na dahil kalakaw.
Mga plano. Sabay mi ha alauna ha kay mga tang mi ni Milmar diri basin malangan ba. Kay basin pud makasakay mig nay namo gud direct sa Surigao, di na mubutuan siya law sa Surigao.
Amo nga mga Friday, di ba?
Manay direct ya, di ba? Usahay.
Amo nga gam.
Ako mga tang mi diri
Ay, kuan?
Butuan ba kanang Cagayan to Surigao namo gud usahay.
Asa? Unahan.
Mapi pa sa Butuan pero daro sa Surigao. Alauna talakaw alauna.
Kasi na karon sa nila nga ay pwede mga ibis ha kay party party man nila ay pag apil kaya ingam mo gwapa di mo iyutan.
Basta i-count mi sa musakay pa sa Cagayan namin Milmar.
Focus.
Kay Gradad.
Ban dayon.
Uban ko.
Anday din next na.
Pakaya kong kasi balot.
Tapos na din yung ginagawa na, ginagawa na.
Oh. Ay sa tan ano sa ubos pa sa.
Sino mabait?
Parang
Short, short ito.
May shirt ako dun din.
May ano to no?
Kato gagamiton ako nga short.
Yung kulay blue.
Gagamiton ni Paul. Kani raw kay maigo.